Happy Friday sa inyo mga idol. Ay mga idol, para kaming mga pusa nagtatago sa ilalim kasi inabot kami ng ulan. Nagsusukat kami sa palengke ng Angono. Ay mga pansin nyo idol, lakas. Oh. Sinukatan namin dito mga idol, yung louvers lang. Kasi gusto ng municipal na. Oh, ang daming tulo mga idol oh. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo, ayun. Ayan yung sinukatan namin, yung dulo na yun. Oh, lakas oh. Ayan. Inabot kami ng ulan mga idol, mga follower. Kaya dito kami sa Angono, palengke. Nagsusukat mga idol. Inabot oh. Lakas.
Sana tayo, ano, para tayo mga ibon.
Oo. Lakas ng ulan mga idol oh.
Para tayo mga ibon.
Para kami ano, para kami nakulong. Kung mapapansin mga idol, oh, palengke ng Angono. Lakas. Hindi kami makababa mga idol dahil grabe ang lakas ng ulan. Inabot kami dalawa ni inabot kami dalawa ng isang kasama ko na vlogger din. Monetize na to sa Facebook mga idol. Sa anong pangalan ng channel? George lang. George Mabini mga idol, follow mo siya. Ah. Ito mga idol, ito na yung tagasukat sa amin ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Tinamaan ko lang ito mga idol. Ay, inabot kami ng ulan. Ito, bumulusok bigla ang ulan mga idol, mga follower. Ayun, lakas. Silong muna kami mga idol dahil hindi maganda. Talagang madudulas kami rito. Ayan, may katarikan dito ng konti oh. Buhay nga naman ng latero. Happy Friday sa inyo mga idol, mga follower. Ah, ganun talaga buhay ng latero. Ah, ang hirap, ang hirap pag inabot ka ng ulan sa taas ng bubong. Para kami ano dito. Kumbaga sa ibon. Yan.
Baka sisiw.
Basang sisiw, parang manok.
Baka sisiw.
Kaya kailangan kami sumilong kasi ang init kanina tapos biglang ulanin. Nagsusukat kami mga idol. Dito lang po kaya dito lang po sa Angono Public Market mga idol.
Public market.
Ay, mga idol yun. Ito yung palengke ng Angono. Ayan.
Yan, mahaba to. Malaki tong palengke ng Angono mga idol. Ito talaga buhay ng isang latero. Isang construction worker. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga sulok ng mundo. Ingat po kayo mga idol kasi mga yung ulan natin ngayon dito sa Pilipinas, pabugso-bugso. Minsan um, mainit tapos tapos titira ng in, ulan. Kaya nagkakasakit tayo, ubos sipon. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Ingat po kayo mga idol. Thank you. God bless.